Merong 3 araw na kaganapan na sa palagay ko ay di dapat nating palampasin simula sa Setyembre 18, araw ng Huwebes, hanggang sa Sabado, September 20. Bago yan, please paki-like, follow, and share. Ako po, Mararo at your service, at ito ang ating special report. Sa kauna-unahang pagkakataon bilang pasasalamat sa mga tumangkilik sa serbisyo ng WBI Cold Storage na matatagpuan sa Barangay Mapaya, San Jose, Occidental Mindoro, magsasagawa ito ng 3 araw na AGRI Festival 2025 na may temang Preserving Today's Harvest, Cultivating Tomorrow's Success, na ibig sabihin ay pangangalagaan at iingatan natin ang ating mga ani ngayon bilang paglilinang ng tagumpay sa hinaharap.
Good morning muna sa lahat. Good afternoon, good evening sa lahat ng mga taga Mindoro, Mindoreño. Ito na yung pinakamagandang abangan nyo. Kaya pumunta kayo dito next week, September 18 to 20 yon. Hanggang Sabado yon, 3 days yon. Maraming magaganap na maganda dito sa WBI.
Sa panayam kay Miss Stella Ortega, tagapamahala ng WBI, na dalawa umano ang magaganap sa loob ng WBI Onion Cold Storage Compound. Una ay ang humigit kumulang sa partisipasyon ng halos 40 kumpanya o suppliers ng mga farm inputs tulad ng insecticide, pesticide, fertilizer at iba pa. Ayon kay Miss Ortega na ang mga ito ay may kani-kaniyang booth upang handang magpaliwanag sa mga katanungan ng mga magsasaka ng sibuyas, palay at mga high-value crops. Tulad na lamang ng aniya ng problema sa mga army worms at iba pang mapaminsalang kulisap sa taniman na kung paano ito mapipigilan ay kabilang sa mga tatalakayin at ipapaliwanag, kasama na dito ang pamimigay ng mga giveaways at may kalayaan umano ang mga magsasaka na makapamili kung saan siya interesante sa paksang nais nito. Layunin umano nito na makatulong at mapalaki ang kita ng mga magsasaka bilang karagdagang kaalaman sa makabagong pamamaraan.
Ang maganda kasi dito, may marami tayong supplier sa agri-products. Like yung mga seeds, fertilizer, yung chemicals, maraming supplier tayo. May mga booth kada supplier. Then may mga tao sila to explain kung anong products, kung paano gamitin lahat. Meron din tayong presentation ng mga companies dito sa conference room para mapaliwanag nila yung produkto nila. Ganon kaganda yon. Hindi alam ng mga farmers na may mga ganito palang produkto na kailangan nila. Like yung mga panghuli sa mga army worm, meron din. May mga giveaway sila.
Ikalawa, magkakaroon ng isang natatanging atraksyon na kung may Snow World sa Manila, Ito'y mararanasan din dito at ito ang super lamig na winter garden at ito ay libre. Merong tour kung saan ipakikita ang buong operation ng cold storage.
Ang pinaka-exciting, sir, ito-tour sila. Kung pwedeng merong scheduling sa tour, ikot. Kasi alam mo, yung mga ibang farmers dito, hindi pa talaga nakapasok. Hindi nila nakita ang loob. Isa yan na makita nila, mafe-feel nila, ah, ganito pala yung storage. Meron tayong attraction sa pag-tour natin. Meron tayong winter garden na makita mo yung kaganda. Pwede sila mag-picture-picture. Kaganda talaga. Ma-excite talaga sila. Magugustuhan nila yon. Ang gagawin nila, mag-picture-picture dyan. Pwede silang magdala ng pagkain, dadalhin doon para ma-feel mo kung paano yung lamig. Parang nasa abroad na rin sila.
Oo.
Hindi pa sila nakapunta sa mga nasod na may ganyan.
<laughs>
At least makasubok sila dito. Di ba?
Ayun, oo.
Exciting, sir.
Exciting nga naman. Meron, pwede rin magdala ng pagkain. Meron ding parapol para sa 100 kataong makakapasyal sa loob ng compound kada araw at aasahan umano na maraming promo ang WBI para sa mga dadalo o mamamasyal sa 3 araw na Agri Festival. At sa huling araw ay magdaraos ng isang medical mission bilang commitment ng WBI.
Meron din tayong medical mission pero sa dulo yon sa Sabado. Meron medical mission kung may mga sakit-sakit, pwedeng magpa-check up.
Oo.
Sa Sabado yon.
Kaugnay nito, muling nag-aanyaya ang buong pamunuan ng WBI na kayo anyayahan sa September 18 to 20, 2025. Pakinggan ang paanyaya ni Miss Estela Ortega ng WBI Onion Cold Storage.
Good day sa lahat ng mga Mindoro, mga Mindoreño. Inaanyayahan namin kayo sa WBI Onions Cold Storage sa activities natin AgriFest 2025, September 18 to 20 yon, Huwebes hanggang Sabado. Open sa lahat, farmers, mga pamilya, mga barkada, at magkasintahan. Pwede kayong mag-date dito. It's a date. Maraming pagkain at iba-ibang klaseng attraction para sa masayang weekend. Thank you po. Good day.
Manatili pong nakasubaybay at tumutok para po sa mahalagang impormasyon at komprehensibong pagbabalita. Paki-like, follow, and share at mag-subscribe na rin po sa ating YouTube channel. Ako po, Mararo at your service, at ito ang ating special report.